Maglalaban tayo sa darating na eleksyon. Hindi ka ba nalulula sa responsibilidad na papasukan mo? Hindi gawang biro ang magpalakad ng isang bayan.
Pinag-iisipan ko nga ho eh.
Dapat. Dapat. Nakita mo ang nangyari sa tatay mo. Kaming mga politiko, nakataya ang buhay namin sa lahat ng oras. Bata ka pa, Romano. Malayo pa ang mararating mo. Huwag mong sayangin ang buhay mo.
Magandang umaga sa iyo, Marina.
Magandang umaga din ho. Ano ho bang atin at napasyal kayo?
Wala naman. Napadaan lamang kami kaya't naisipan kong bumati muna at tuloy makiramay sa inyo.
Ah.
Siya nga pala, natatanda mo mga anak ko, si Bess at si Arguello?
Hi.
Salamat naman at napasyal kayo.
Good morning, Ellen. Papunta ata kayo sa restaurant nyo eh. Hatid ko na kayo.
Wag na. May sasakyan naman kami. Kahit papano, makakarating din kami ron.
<laughs> Eto talaga si Noni, oh. Kahit kailan.
Ah, pasensya ka na, Arguello. Ganyan lang naman talaga si Noni eh.
Tara na, Ellen. Sige po, inay.
Oo, mag-ingat kayo.
O, Romano, tama pala ang balita ko. Dumating ka na nga pala. Kumusta naman ang pagsusundalo, iho? Marami ka na bang napatay na insurekto sa Mindanao?
Hindi naman ho ako katipunero eh.
<laughs> Hindi nga. Nagbibiro lang ako. Gusto ko lang ulitin sa inyo ang aking pakikiramay sa pagkamatay ng ating mahal at magiting na mayor. At kung ano man ang problema ninyo, huwag kayong mag-aatubilin lumapit. Ah, siya nga pala, iho. Kung kailangan mo ng trabaho, pasyalan mo ako at baka may mabigay akong pwesto.
Salamat ho.
Oo nga, Papa. Magagamit ko siya.
Tumigil ka dyan, Bes. Bueno, hindi na kami magtatagal at meron pa kaming pag-uusapan ni Mayor Antero.
Inay, hanggang ngayon ba ayaw pa rin lubayan ni Santa Rina ang politika?
Abay, balita ko eh. Kakandidato pa yan sa pagkagobernador eh.
Malapit na halalan, Romano. Pag-isipan mong mabuti ang alok namin.
Mahal namin ang nasira mong kapatid. Sa palagay namin, ikaw lamang ang maaaring makapagpatuloy sa mga naiwan ng iyong nasirang ama.
Tinitiyak namin sa iyo ang aming suporta.
Ang hirap po niyan eh. Wala akong karanasan. Tsaka wala akong hilig sa politika eh.
Sayang naman ang nasimula ng iyong ama, Romano, kung hindi mo ipagpapatuloy.
Alang-alang man lamang sa kanyang alaala. Sana'y paunlakan mong kahilingan namin mga mamamayan Romano.
Alalahanin mo, Romano. Sa palagay ko, ikaw lamang ang maaaring makapagbigay sigla at pag-asa sa mga naging tagasunod ng iyong ama.
Ang inaalala ko lang ho, eh baka hindi ko magampanan yung mga pagtitiwala niyo sa akin.
Gayon pa man, pag-isipan mong mabuti.
Hayaan niyo ho. Pag-iisipan ko ho.
Sige, Romano. Oras na magdesisyon ka, maasahan mong magkikita-kita tayong lahat.
Ah, mukhang may meeting de avance yata dito. Ah, ipagpaumanhin niyo kung naabala ko kayo. Ah, kagagaling ko lang sa kabilang barangay at napadaan lang ako. <laughs>
Huwag mo na kaming paikutin, Mayor. Sinadya mo talagang dumaan dito.
Berong, ano bang masama kung magkita-kita tayo paminsan-minsan? Magkababayan naman tayong lahat, di ba?
Magkababayan, sa araw ng eleksyon.
Berong, kung magsalita ka, sinong pinagmamalaki mo, ha? Ako ang alkalde sa bayang ito sa ngayon. Isang bagay na hindi niyo dapat kalimutan. Ah, Romano, may kutob ako na maglalaban tayo sa darating na eleksyon. Hindi ka ba nalulula sa responsibilidad na papasukan mo? Hindi gawang biro ang magpalakad ng isang bayan.
Pinag-iisipan ko nga ho eh.
Dapat. Dapat. Nakita mo ang nangyari sa tatay mo. Kaming mga politiko, nakataya ang buhay namin sa lahat ng oras. Bata ka pa, Romano. Malayo pa ang mararating mo. Huwag mong sayangin ang buhay mo.
Tatakbo raw ang anak ni Marina sa pagkaalkalde.
Yan ang usap-usapan sa bayan pa. Ano sa palagay niyo?
Bilog ang bola, iho. Tanda mo ang nangyari sa amin ni San Diego. Tinalo niya ako.
Kung sa bagay. Pero iba na siguro ang labanan ngayon pa. Hanggat narito tayo, walang maaaring lumusot kahit sino sa pamilyang yan.
Yan ang tatandaan mo. Kaya tigilan mo na yung kaligid mo kay Helen. Pareho lamang kayo magkapatid. Puros kontra tiyempo.